Ito, nag-harvest ng talong itong kasama ng driver. Yan.
Ito yung original na talong.
Ayan. Dito sa para paradaan namin dito, maraming ano, maraming talong dito.
May
Free free talong dito. Ito, itong kasama ng driver nag-harvest ng talong oh.
buy one take one. It is my... Oy, wala na. Walang pinagkaiba. Kada siguro, eko...
Kahit sinong ano, pwedeng kumuha dito, dito sa mga talong na ito.
Hmm. Brother.
Pangmasa, pangmasa ito, itong talong na ito. Dito lang to sa paradaan namin. Kahit hindi driver, pwede dito. Mang Kanor! Ito, si Mang Kanor, ito, kumukuha ng talong, oh.
Ayos lang, ayos lang po.
Ay, ilang kilo na yan?
Kalate. Pero rin eh.
Eh.
Hmm.
Wow. Pwede na.
Sabi na niya. Para lang matalay mo ito. Tagala.
Ito yung sasakyan ng nag-harvest ng talong, oh. Ayan, oh. Ang bago ngayon, walang reserba. Ayan. Bagong ano, bagong style, walang reserba. Ay, sinangla mo yung reserba mo ata eh.
Hmm.
Oh, sinangla pala yung reserba niya.
Ito yung bagong ano ngayon, antena ng ano, car stereo.
Ayan.
Ayan, no? Adjustable.
Ayan, may T V Plus yan, oh. T V Plus pala. Oh, ayan, oh. Ay, may sticker tayo dito. Ayan. Mang Kanor! Ito, kahit uh, wala yung reserba niya, sinangla yung reserba. Sinangla ng eight hundred kasi walang panggas. Walang pandiesel. Sinangla. Pwedeng isangla yung reserba dito. Ayan, walang reserba yung ano niya, sasakyan. Sinangla yung reserba.
Udah na. Muna mo.
Mang Kanor!